Bago natin ituloy yung series, Bakit Pinaalis si Marcos? Bigyan natin ng pansin ang historiography. Lahat ng ibibigay sa mga susunod na videos, kailangan ng pag-intindi ng historiography. Historiography, the writing of history. Based on the critical examination of sources, the selection of particulars from the authentic materials, and the synthesis of particulars into a narrative that will stand the test of critical methods. Sa bawat hirit ng mga idiot Aquino followers laban kay Marcos, dapat mayroong sources o references ang kanilang sinasabi. Ang sources o references ay yung mga documented o nakasulat na nagpapatunay ng mga sinasabi nila tungkol kay Marcos. Halimbawa, yung sinasabi na magnanakaw si Marcos, dalawang grupo lang ang pinagmulan ng lahat na nakasulat na magnanakaw ang mga Marcos. Ang grupong ito ay yung Philippine Commission ng Gaguhan na Gobyerno. Este Philippine Commission ng gaano ba talaga kayo kabobo niya sa research ninyo sa gobyerno? Ay, mali, mali. Philippine Commission on Good Government, PCGG. Ang PCGG at ang Ombudsman ang mga sangay ng gobyerno ng Pilipinas na nagsasabi na magnanakaw at corrupt si Marcos. Yung mga document na binibigay nila, yan ang tinatawag na primary sources. Primary sources, ito yung orihinal na pinagmulan ng lahat ng sinasabi at sinusulat na magnanakaw ang mga Marcos. Ang problema ng PCGG sa primary sources nila, may political agenda. Ibig sabihin, alam natin na lahat ng sasabihin nila laban kay Marcos. Okay, pagpalagay na natin na sinaniban ng lahat ng santo ang mga nasa PCGG at hindi sila laban sa mga Marcos ang PCGG. Sa batas ng Pilipinas at sa kahit na anong sangay ng gobyerno, innocent until proven guilty. Ibig sabihin, dapat patunayan ng PCGG na talagang magnanakaw ang mga Marcos bago nila sabihin na corrupt at magnanakaw ang mga Marcos. Ika nga sa Constitution, 1987, okay? Article 3, Section 1, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. 1986, binuo ang PCGG pagkaalis ni Marcos. Sinabi ng PCGG na magnanakaw si Marcos at pinabayaan natin silang mag-imbestiga upang patunayan na magnanakaw nga ang mga Marcos. Ngayong 2016, 30 years na yung pag-iimbestiga ng PCGG na magnanakaw ang mga Marcos. Kung after 30 years, sa lahat ng kasangkapan, kakayahan at kayamanan ng gobyerno ng Pilipinas, at hindi mo mapatunayan na magnanakaw ako, hindi ko kasalanan yon. Kabobohan ng PCGG na hindi nila kayang patunayan na magnanakaw ang mga Marcos. Hindi naman pwedeng mag-volunteer ang mga Marcos na magnanakaw nga sila dahil mayroong right against self-incrimination. Kung idiot Aquino follower ka, hindi mo maiintindihan ang right against self-incrimination. Kabobohan mo yan. Uulitin natin, kung after 30 years, sa lahat ng kasangkapan, kakayahan at kayamanan ng gobyerno ng Pilipinas at hindi mo mapatunayan na magnanakaw ang mga Marcos, hindi ko kasalanan yon. Kabobohan ng PCGG na hindi nila kayang patunayan na magnanakaw ang mga Marcos. Hindi lang passage of time na 30 years ang kabobohan ng PCGG. Meron din statistical support ng kabobohan ng PCGG. 900 cases ang isinampa laban sa mga Marcos. May natitira pang mga 10 or 12 court cases na dapat bigyan ng desisyon.
Kung 30 years na yung kaso ng mga Marcos, out of 900, walang mapanalong court cases ang PCGG. Hindi na kasalanan ng mga Marcos na hindi kayang patunayan ng PCGG na magnanakaw ang mga Marcos. Yan, yung percentage na sinasabi, 1 out of 100, 1%. 10 out of 100, 10%. 90 out of 100, 90%. Nothing out of 900 court cases, gaguhan na yan. Kabobohan na yan. Numbers ulit, 30 years, wala. 900 court cases, wala. So ano hinihintay niyong mga idiot Aquino followers sa PCGG? Bababa si Kristo galing sa langit tapos bibigyan kayo ng papeles ang PCGG na magpapatunay na magnanakaw ang mga Marcos? Pabalik tayo sa punto ng historiography. Yung mga dokumento na nagsasabi na magnanakaw ang mga Marcos base sa paghahalungkat natin ng primary sources sa PCGG. Kabobohan, kaek-ekan, pagiging inutil at kasinungalingan ang sinasabi nila na magnanakaw si Marcos. Kung gusto mong ipilit ang kabobohan mo bilang Idiot Aquino follower, lagpas ng 900 at magbabaka sakali ka na yung natitirang 10 or 12 na kasong magpapatunay na magnanakaw ang mga Marcos, insanity mo yan. Walang due process after 30 years at 900 lost court cases ang PCGG. Puro guilty na nagnanakaw ang mga Marcos. Yung PCGG at ang mga Idiot Aquino followers, pinatunayan nyo lang na mangmang kayo sa batas at ang pagiging inutil ninyo sa batas ang dapat masunod. Ang isa pa ang tanong sa PCGG, yung pinapakita nila na alahas raw ni Imelda na ginto, perlas, diamante at iba pa. Kung talagang pagmamay-ari ng mga Marcos yung alahas na yan, kanila yan. Saan ka ba naman nakakita ng kaso na hindi pa napapatunayan ng PCGG na ninakaw ng mga Marcos, pero ipipilit pa rin ng mga bobo sa PCGG, sa gobyernong Idiot Aquino at yung mga Idiot Aquino followers na nagnanakaw nga ang mga Marcos. Walang due process ayon sa saligang batas. Tapos, kukunin ng PCGG yung alahas ni Imelda. Eh di hindi si Imelda ang magnanakaw, kundi ang PCGG. Kailan pa naging judge, jury at executioner ang PCGG? Kapag sinabi ba ng PCGG na magnanakaw ang mga Marcos, automatic magnanakaw na ang mga Marcos. Kung inutil ka na bobong idiot Aquino follower tulad ng mga nasa PCGG, yung sagot mo sa tanong na ito ay oo. Kaya ka nga idiot kasi hindi mo alam ang due process. Ito ang historiography ng primary sources na magnanakaw raw ang mga Marcos.